Ano ang komunikasyon? Ang komunikasyon. Ang komunikasyon ay ang pagpapahayag, paghahatid, o pagbibigay ng impormasyon sa mabisang paraan. Ayon sa Webster Dictionary, isa itong pakikipag-ugnayan, pakikipagpalagayan, o pakikipag-unawaan sa kapwa. Ito rin ay proseso ng pagbibigay at pagtanggap ng impormasyon o mensahe, nagpalipat-lipat ng mga impormasyon, kaalaman, kaisipan, impresyon, at damdamin. Ito ay nagbubunga ng pagkaunawa at kaunlaran ng lipunan. Ito ay ayon kay Cruz, 1988. Mga katangian ng wika. Ang wika ay buhay at dinamiko. Patuloy itong nagbabago, dumarami at nadaragdagan. Sa patuloy ng paglipas ng panahon, dala ng pagbabagong ng makabagong teknolohiya, ay nagkaroon tayo ng pagdaragdag ng iba't ibang mga natatanging bokabularyo o mga salita sa ating bokabularyo. Ito ang nagpapatunay na ang wikang ating ginagamit ay buhay at dinamiko. Ang wika ay may antas. Ito ay maaaring formal o di formal. Formal ang tawag sa wika kapag ito ay kinikilala at ginagamit ng higit na nakararami sa pamayanan, sa bansa o sa isang lugar. Dalawa naman ang antas ng formal na wika, ang wikang opisyal, ang wikang pambansa at panturo. Ginagamit sa pamahalaan sa buong bansa at bilang wikang panturo sa paaralan. Ang wikang opisyal ng Pilipinas ay ang Filipino at Ingles. Ang wikang pambansa ay Filipino at ang wikang panturo naman ay ang Filipino at Ingles. Ikalawang antas ng wikang formal ay ang wikang pampanitikan. Ginagamit sa mga akdang pampanitikan, masining at malikhain ang kanyang kahulugan. Samantala, sa di formal na wika naman, ito yung madalas na ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Ito ay mayroon ding tatlong antas, ang wikang panlalawigan, mga salitang dialektal. Wikang balbal, ang katumbas ng slang sa Ingles. Ito ay sadyang inimbento at nagbabago sa pag-usad ng panahon. Ito ay tinatawag ding salitang lansangan, gaya halimbawa ng chibog, epal, utol at tumgots. Wikang kolokyal naman, ito yung mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap na kung saan may iilan sa ating mga kababayan ang nakaintindi at ginagamit na rin ito sa pakikipagtalastasan. Halimbawa, ewan, kailan, musta, meron, diba, kaw.
Ang wika ay komunikasyon. Mahalagang gamitin sa pakikipagtalastasan ang wika. Ito ay maaaring sa paraang pasalita, pasulat o di kaya'y gamit ang elektroniko. Ang wika ay natatangi. Walang dalawang wikang magkatulad. May kanya-kanyang katangian ang mga ito na dahilan upang mamukod at maiba sa karamihan. Ang wika ay malikhain. Naging kasangkapan ito sa pagpapahayag ng ating imahinasyon, maaaring sa pasalita o pasulat na pamamaraan. Ang wika ay kaugnay ng kultura. Ang mga taong kabahagi ng isang kultura ay lumilinang ng isang wikang naangkop sa kanilang mga pangangailangan sa buhay. Ang wika ay gamit sa lahat ng uri ng disiplina o propesyon. May isang tiyak na wikang ginagamit sa bawat disiplina o propesyon. Jargon naman ang tawag sa baryasyon ng wika bilang natatanging bokabularyo ng isang partikular na pangkat na gawain o propesyon. Daluyan ng pagpapakahulugan sa wika: tunog, simbolo, kodipikong pagsulat, galaw at kilos. Sa paggamit natin ng wika upang lalo itong mas maintindihan at mabigyan ng pagpapakahulugan ay nararapat lamang na gamitin ang mga daluyang ito. Una, ang tunog. Ang lahat ng wika ng tao ay nagsisimula sa tunog. Gamit ang ating speech organs ay ating maipalabas ang ating naiisip at nararamdaman sa ating kapwa. Kinakailangan na maayos ang ating pagsasalita at kinakailangan din na nasa tamang kondisyon ang ating speech organs upang maayos natin maipalabas ang tunog at tayo ay maintindihan at mabigyang kahulugan ang wikang ating sinasalita. Ikalawa, simbolo. Ito ay binubuo ng mga biswal na larawan, guhit o hugis na kumakatawan sa isa o maraming kahulugan. Kodipikong pagsulat. Ang sistema ng pagsulat. Maaari rin nating maipalabas yung ating naiisip at nararamdaman sa pamamagitan ng paggamit ng mga kodipikong pagsulat, gaya ng halimbawa na ginagamit ng ating mga ninuno ang baybayin. Ngunit sa kasalukuyan, ang ating ginagamit ay ang alpabetong Filipino. Ang galaw naman ay tumutukoy sa ekspresyon ng mukha, kumpas ng kamay at galaw ng katawan o bahagi ng katawan na nagpapahiwatig ng kahulugan o mensahe. Panglima ay ang kilos. Ito ay tumutukoy sa kung ano ang ipinahihiwatig ng isang ganap na kilos ng tao tulad ng pag-awit, pagtulong sa tumatawid sa daan at iba pa. Antas ng komunikasyon, intrapersonal, komunikasyong nakatuon sa sarili o paraan ng pakikipag-usap sa sarili sa pamamagitan ng dasal, meditasyon at pagninilay-nilay. Interpersonal, komunikasyong nagaganap sa pagitan ng dalawa o higit pang mga kalahok. Ikatlo, organisasyonal, komunikasyong nagaganap sa loob ng isang organisasyong tulad ng paaralan, kumpanya, simbahan at pamahalaan sa pagitan ng mga taong may iba't ibang posisyon, obligasyon at responsibilidad.
Ang pangkaraniwang modelo ng komunikasyon, ang tagapagdala o sender ang pinagmulan ng mensahe. Dumadaan ang mensahe sa isang channel upang maihatid ito sa patutunguhang tao o destinasyon. Tagatanggap o receiver naman ang tawag sa tao o institusyong pinadadalhan ng mensahe. Nagkakaroon ng tugon, puna o reaksyon o feedback ang institusyong pinapadalhan ng mensahe ng tagapagdala. Ito ay bumabalik sa tagapagdala. Sa nagpapaabot ng mensahe, maaaring hindi maintindihan dahil sa ingay. Ang ingay ang nagiging hadlang sa komunikasyon dahil maaari itong ingay na likha ng kapaligiran ng mga tao at ng mga bagay. Maaari rin namang internal ang ingay o psikolohikal dulot ng bagabag sa sarili, pag-aalala at kalituhan ng tagapagdala o tagatanggap. Ito naman ay ayon kay Nuncio sa taong 2016. Mayroon tayong tatlong modelo ng komunikasyon, ang linear, transactional at interaktibo.